So ayan, magandang araw sa inyong lahat, mga paps, and meron tayong update, no, or meron lang ako kwento dito tungkol sa ginagawa nating MegaVision Pro HD Multi Karaoke Jukebox. Ayan. So, yung unang problema talaga nito is yung kanyang power supply. Shorted yung secondary diode niya. Asa na yun? Nakan makita ito. Ito yung secondary diode natin na dadala sa may 12 volts. Yan yung shorted, tapos pinalitan na rin natin yan. Bali yung pinalit natin is SR5150, no? Yung mga kadalasang pinapalit natin dun sa mga LED TV. So nag-okay na siya. Tapos nung kunin na sana ng may-ari, nung pagka-test natin, gumana naman siya. Ang problema lang is nangamoy ano siya, sunog. May umusok sa may ilalim galing sa may mismong unit na to, no? So nagtaka yung may-ari, bakit umusok? So buti na lang at hindi naman masyadong ano yung may-ari. Ang tawag doon, okay lang naman, hindi naman siya galit. So iniwan niya para mai-check natin ulit, no? So yung nakita natin problema, kung anong dahilan kung bakit umusok siya, is yung kanyang socket ng ating hard drive. Ayan. Or hard disk ng unit na to. Supply, socket sa may supply, galing sa may power supply natin. Ayan siya. Dito siya galing sa may primary, sa may secondary supply. Papasok yan po yung magsusupply sa may hard disk natin. So kung bakit siya umusok, hindi shortage yung dahilan, kundi yung corrosion niya sa may socket niya yun, no? Kita nyo naman. Grabe yung corrosion niya. Parang ano, nadaanan ng tubig, pero hindi naman siguro ito napasukan ng tubig, no? Siguro nagkaroon lang talaga ng corrosion dito sa kanyang socket, sa katagalan na rin. So medyo malakas po yung usok niya at kita po ng may-ari. Buti na lang hindi nagalit yung may-ari, no? Medyo ano siya, medyo mabait din. So ang ginawa natin dito is ano, pinalitan natin kasi kailangan nating palitan para maayos natin yung unit. Ito siya, sira na talaga to yung kanyang original. So yung ginamit natin is ano, socket galing sa may tawag doon. Ang tawag niyo? Okay.
Power supply. Power supply sa desktop.
Power supply, socket sa may galing sa may power supply desktop sa may computer, no. So ito yung kinuha natin. Buti na lang atin nagkasya siya. Hindi naman talaga siya pare-parehong ng forma, pero yung kanyang connection or kanyang pin is kasya lang po dito. So yun lang yung ginamit natin para maayos at magpagana natin ulit yung unit na to. So kinuha natin yung socket doon sa may desktop computer, tapos ni-rewiring natin. Ayan, tapos kinonekta natin. So nagnormal na po yung unit natin. So ganun lang. Buti na lang at meron tayong nahanap kasi ewan ko lang kung saan tayo makakakuha ng ganitong socket, no? Ayan, buti at nagawan pa natin ng paraan. So ito, saksak ko muna. So nakasaksak na pala siya. Then pa-power on ko lang. Kung di na ba to usok yung unit natin, yung hard disk natin na yan. Saksak ko, power on ko lang. Ayan. So, umikot na po yung blower niya. Tapos, nagkaroon na rin siya ng power. Ayan. So, tingnan natin kung hindi na ba siya uusok, no? Ayan, so far, wala na tayong nakitang usok dyan. So, ititest na lang natin to sa may TV. Tapos, irara natin ng mga ilang oras. Tapos, bago natin ipaalam sa may-ari. Pero ito, kitang-kita naman yung kanyang problema. Ito yung sakit talaga. Nagkaroon ng corrosion, no? So, ngayon, pinalitan natin. So, balik normal na po yung unit natin. Ayan. Yung power niya, goods na. Yun. So, ito lang, konting update lang po, no, sa ating ginawa ngayon. And maraming salamat sa mga natyagang nanood pala. Na solid na sumusubaybay at sumusuporta sa ating channel, no? May God be with us always. And hanggang dito lang yung video natin. See you in our next video. This is your service, D'Technician. Peace out.